Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Andito na naman po ako para magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay yung tungkol po dun sa mga lumalabas na video dito sa social media kung saan po yung ari ng lalaki ay hindi nahuhugot po dun sa ari ng kapartner niyang babae pag sila ay nagtalik. Kaya kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, click mo na po yung subscribe button at notification bell para updated ka po sa mga video kong gagawin. Kaya po, panoorin mo po. Totoo nga ba itong mga pangyayari o kondisyon na kung saan po yung ari ng lalaki ay hindi nahuhugot po doon sa ari ng kapartner niyang babae? Ito po ba ay haka-haka lamang, kwento-kwento lang, o talaga naman pong nangyayari? So, ang tawag po dito sa ganitong kondisyon na ito po yung tinatawag na coitus captivus, no? Ang iba po tinatawag nila itong penis captivus. Okay lang. Kasi yung coitus captivus po, yun po ang katawagan po doon sa isang, yung buong pangyayari mismo, no? Yung kung saan nagkakaroon ng involuntary contraction ng muscle doon ng vagina sa babae na para ipitin niya yung ari ng lalaki during orgasm, no? So, maaari pong mangyari yon. At ang isa sa pin-, pinakatinitingnang dahilan dito ay yung pagkakaroon ng vaginismus. Pero bago po yan, alam nyo po ba na, uh, etong kondisyon na ito ay very extremely rare talaga, no? Talagang, um, uh, napaka halos, halos walang, halos walang katibayan na nagkakaroon ng mga ganitong pangyayari. Maaaring dahil ang dahilan po ay siyempre nahihiya yung mga tao na ikwento na nangyari to sa kanila o nangyayari to sa kanila, na, kaya hindi po nailalathala, no? At walang naire-report masyado. At alam nyo ba na itong ganitong pangyayari ay naisalaysay noong unang panahon pa, na like mga seventeenth century pa. At dito po sa modern times natin, halos hindi po siya tinuturing na significant medical condition dahil nga po sa, ah, lack of evidence and kulang din, siyempre dahil lack of evidence, no, na dahil kulang nga yung mga reported na ganitong case, siyempre kulang din po yung pag-aaral para sa ganitong kaso. Ngunit ito man ay kung ano man ito, kung kwento-kwento o hindi man, maaari po talaga ito mangyari, no? Kagaya nga ng sabi ko na maaaring mangyari ito, no? Posible talaga ito mangyari dahil doon sa pagkakaroon ng babae nung tinatawag na vaginismus. Ang vaginismus po ay isang involuntary contraction ng muscle ng babae doon sa kanyang vagina. Ano po ba ang mga dahilan ng pagkakaroon ng vaginismus? Ah, so maaaring ang dahilan po nito ay maaaring physical, psychological, or sexual issue ang ganitong kondisyon, no? At ano po bang sintomas ng pagkakaroon ng involuntary contraction ng muscle ng sa vagina ng babae. Ang mga sintomas na maaaring maramdaman mo nito ay syempre painful intercourse, no? Sakit na maaari mong maramdaman uh, kung ano man ang tangkaing ipasok dyan sa inyong ari, no? Uh, ma- mapadaliri man yan, o medical instrument, o si Junjun ipasok man dyan. Bukod sa napakahirap ng ipasok dyan at pag ipinilit, masakit po yon, no? At dagdag na po sa uh, pain na maaari niyong maramdaman kung may vaginismus po kayo, ay kung meron po kayong mga uh, infection, kagaya ng mga bacterial infection, no? U T I or kaya yeast infection. So dagdag pa yan sa pain na maaari niyong maramdaman pag nagkaroon po kayo ng involuntary contraction ng muscle doon po sa inyong vagina. Especially na muscle dyan yung lev- levator ani na tinatawag namin, no? So yan po ang vaginismus. So ulitin ko, ito po ay napaka very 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 uncommon, lalo na po sa panahon ngayon, no? So kung sakasakali man na mangyari po ang ganitong uh, senaryo o ganitong kondisyon sa inyo na kung saan natrap si Junjun doon sa uh, sa kulungan ng kapartner niya. So ang dapat nyong gawin, stay calm, no? Magkalmado lang kayo kasi pag naging pag nangyari man to sa inyo tapos nagpanic kayo, no? Lalong mas tatagal yung yung contraction nung nung vagina, no? So mas lalong tatagal na mahugot si Junjun po doon. Alam niyo po kasi na, na ito pong ganitong kondisyon, mangyari man to, hindi naman po to talaga tatagal ng napakatagal, no? Segundo lang, no? Maaaring segundo lang mangyari to. So during orgasm, magko-contract, no, yung muscle, pwedeng maipit niya si Junjun natin doon. At syempre, pagkatapos ng lahat, huhupa din yung contraction na yon. At si Junjun naman, so alam naman natin na nagpapatigas doon po sa ari natin, na uh, tayong mga lalaki, ay yung blood flow, no? Yung, yung dugo doon na pumupunta sa ating ari. So pag natapos na rin yung orgasm mo, nakatapos na kayo, nakaraos na, syempre, magbabawas na rin ng dugo doon po. Syempre, malulutay na si Junjun at mas madali na rin mailalabas. So, stay calm lang, relax lang, hingang malalim, ganun lang po ang dapat gawin. At halimbawa po, ginawa nyo na yan, ayaw pa rin matanggal, maaari po kayong mag-apply ng cold compress doon po sa may parte ng vagina ng babae. So, yung cold compress po yun, makakatulong po yun para ma-relax din po yung muscle doon. At kung sakasakali naman po na talagang napakatagal na, ilang minuto na, ten minutes, no, fifteen minutes, talagang ayaw. Siyempre, that's the time na medical help na, no? Kailangan na magsagawa ng medical intervention, no? Ang gagawin dito, maaaring mag-apply ng lubricant o kaya naman po yung pinaka-worst, no, na senaryo na talagang ayaw matanggal, maaari pong gamitan ng anesthesia para talagang ma-relax po talaga yung uh, involuntary contraction dun sa vaginal muscle, no? So, yun po ang maaaring gawin. Uh, kung kailan po, talakayin na lang naman natin yung tungkol sa vaginismus in details naman po, no? Um, paalala lang po, ako, ang mga video pong ginagawa natin dito sa ating channel ay tanging gabay lamang. Ugaliin pa rin po sumangguni sa inyong mga doktor at nang sa gayon ay masuri kayo ng tama at nang sa gayon, tama din ang magiging karampatang lunas para sa inyo. Hanggang dito na lang po. Ako po ulit si Master Galen. Paalam pansamantala. Kita-kita tayo sa next video.